Hello mga idol, tara na. Kain na tayo. Ano pang ginagawa nyo? Kumuha ng plato nyo at kanin at ulam nyo at sabayan nyo akong kumain. Siguradong mapaparami ka ng kakainin tong araw na to, charot. Bad mood ako ngayon. Ewan ko ba, parang hindi maganda ng timpla ng araw ko. Parang akong may tupak ko. Tignan mo yung mukha ko. Bagong-bago pa naman yung damit ko. Sabi ng alaga ko, wow, nada, kulay damit ni Barbie. Oh, kasi pink daw, kaya para daw Barbie yung damit ko. Yun ang sabi niya, inututo pa naman ako kasi bad mood talaga ako. Kasi ba naman, wala pala yung amo kong lalaki. Nagbakasyon pala siya sa Dubai. Kaya yung asawa niya, saka mga anak niya at katulong niya, ayun, lumayas sila. Pumunta sila sa bahay ng nanay niya at doon sila titira ng 3 araw hanggat dumating yung asawa niya. Tapos iniwan nila yung driver nila. Kaya ayan tuloy, ako tuloy magpapakain ng 3 araw. Ganon. Kaya bad mood na bad mood ako. <laughs> Nadagdagan na naman ang trabaho ko. Ay nako. Ayaw ko kasi masyadong binibigyan yung pagkain yung driver kasi mapili siya ng pagkain. Gusto niya yung masarap. Ayaw niya yung simple. Kaya minsan naiinis ako. <laughs> So ito na nga, kumakain ako ng tutong kasi pati kanin tutong na. Kasi hindi ko akalain nakakain pala kaninang tanghali yung driver. Kaya pati ulam namin konti lang kasi kumain pala yung kakain pala yung driver dito sa taas. Kaya hindi ko napaghandaan. Hindi naman kasi nila sinabi. Ura-urada, bigyan mo yung pagkain yung driver. Yun sabi nila sa akin. Kaya bad mood na bad mood talaga ako. At inis na inis, na high blood ako. Ganon. Ayan tuloy. Kaya konti lang yung ulam ko ngayon. Kaya ganyan lang ulam ko, talong lang at dalawang maliliit na hiwan na manok. Yun. So maraming salamat mga idol. Naglabas lang naman ako ng sama ng loob ko, charot. Bye-bye. Huwag tayong ganon. Kunwari lang. Ingat kayo palagi. Thank you.